So for today's video, yung ating unang video na sa R E P O ay nagkaroon tayo ng aral doon, nagkaroon tayo ng intense, nagkaroon ng mga katawanan at nagulat din tayo. At ngayon sa video ito at R E P O pa din ang ating lalaruin ay nagkaroon tayo ng aral at alam natin kung ano ang ating gagawin. Gagawin natin seryosong labanan ito. Hindi ko alam kung magiging seryoso tayo sa araw na ito. Pero hindi natin papatagalin, simulan natin yun.
Back to the topic.
Pero bago yun, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe na yan. Dahil itong video na ito at ang channel nito ay about sa mga games challenge at sa mga videos na ating tatahakin at ating sasaliksikin. Subscribe. Alright. Hey, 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 hey. Let's go. Hey. <laughs> Wait, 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 wait. Ah, uh, alright. So, dating mapuno ito. Kailangan natin ng items. Ito na lang. Ilang, ilang lang. Alright. Ah, tulungan natin. Pero hindi siya maano. Wait lang. Yun. Sige, sige. Dahan-dahan lang tayo dito. Alright. Nasaan, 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 nasaan? Dito. Ah!
Really, nigga?
Bro. <laughs> Ito binasag yun eh. Sayang yun eh. Kaya lang. Ah! Wala! Nagulat. Ay! Nagulat na sa pagmumukha. Ay, malaki pala dun. Ito. Ito. Ino ano, aking skull ko lagay yun. Yan. Tapos, yung akin yan. Yung ice. Ice on the ball. Go, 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 go. Titignan mo. Pero panood mo ah.
Back to the topic.
Safe, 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 safe. Safe, safe. Ooh. Ayun. May, may kamay. Nakukuha ito. Kuha ito, kuha ito. Ay, gaya. Ah! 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 Takbo! Ito mo lang tatakban.
Pasa por allá.
Run, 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 run. Oh my goodness. Ah! Go, wait lang, lang, lang. Walang tatakban. Wait, wait, wait. Up from the left side, right side, right side. There, there, there. Here. Where, where, where? Ito, ito ba? Parang kailangan natin kuhain to. Nakuha ba to? Ay, nakukuha nga.
Cuidado, cuidado.
Hey, hey, hey. There's, wait lang. Ah!
Kuha mo yun. Kuha mo, kuha mo.
Oh Dios, ¿qué es eso?
Wala lang. Uh, sumabog. La, la, la. Run, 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 run. There's a monster. Run, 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 run. Leave, leave, leave. Ah! Wala, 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 wala energy. Oh my goodness. Lo, lo, lo. Di. Run. Tayo, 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 tayo. Kailangan tayong tago. Sumabog, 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 sumabog. Patay na ba? Ay, di, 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 di.
Ops, tama na.
Ito, ano ito, ito, ito. Ilang, ilang. Taxman.
No what?
Tax.
Guys,
What you doing?
You're gonna stay in here while we get loot, okay?
Let's go.
If you can.
Okay. Shut up your mouth.
Make for real.
Okay, let's go, let's go. Tara, tara. So, ah, ito lang.
I wonder how you do the glitch.
Kailangan ito punta ito.
Let me see if I do it.
Kailangan lang.
Oh.
Kailangan natin ng item. Uy, meron dito. Nakakabot. Ay, God. Ito nga. Ito, ito lang. Uy, laki. Slowly. Alright, alright. Careful, careful, careful. Alright. Ay, nabawasan siya. Alright, guys. Here, here. Ah, bro.
My bad. My bad. My bad.
Oh, go, patay. Oh, shit. There's a monster. There's a monster.
Yes, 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 yes.
Behind you. Wala, behind, behind. Behind, behind. Para tayo F B I, open up! Uy. We're screaming. Bro, oh, you keep flying. How did you do that? Kailangan lang. Kailangan, kailangan tayo man makain dito sa kabila. Wala. Ito ba wala? Ah, wala. Oh, nahulog kaya. Ay, wag, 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 wag. Delikado, delikado. Alright, wala pa tayong laman dito eh. May hagdan, may hagdan, may hagdan. Ay, nahulog. Munti ka na ako, guys. Lang, lang, lang. Easy, easy. Gano'n, master. Gano'n, master nga. Ay, wait lang. Ay, wait lang, lang. Ay, wait lang. Run, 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 run. Run, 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 run for your life, run for your life, run for life.
Wait lang. Wait lang, wait lang. Ano ba to? Ano nga yun? Ano nga yun? Ano nga yun? Wait lang. Wait lang, ano? Naiwan siya, naiwan siya. <laughs> Mati ka! Wala, wala, mati ka. Wait lang. Oh, shield ako, shield. Go!
Back to the topic.
Oh my goodness, bro. Help me, bro. Wait lang. Wala na, wala na, wala na, wala na, wala na. Ay, nawala siya. Nagkabul na. Bro. Wala, wala, wala. Safe, safe. Itong pinang-safe na lugar. Nakuha ba ito? Ay, nakuha na. Nakuha nga. Victory. Jared. Jared tayo dito. No, akin to. Bro, guys. I have a gun. Wait, wait, wait. Mali, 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 mali. Wait lang. Ah, wait lang. Okay lang. No. Wait, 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 wait. Sa kabila, kabila. Ay, mamatay ako. Hindi. Hindi tayo mamatay dyan.
Yan, save.
Dito.
Wala ko ba?
Wala.
Close it lang. Close it, close it.
Lang dito, dito sa kabila, kabila.
Ato dahil
Wala, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Tama. Ayan. Okay, dito, dito. At na itong... Ito, ay. Nahulog tayo. Ito, tignan natin. Ay. Pati siya. Patay. Patay. Alright. Ini, nakuha mo na. Nice, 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 nice. Para mabuhay tayo. And yung pa yung profile mo. Hmm. Boy, ano yun, boy? Ano yun, boy? Ano yun, boy?
Back to the topic.
Save me! Save me! Ang gagawa naman din. Hindi ko na. Run for your life, run for your life, run for your life. Dito ng card. Dito ng card tayo nawala. Sa likod mo. Sa likod mo. Wala lang, wala lang, wala lang. Tay! Ay! Tiga. Tiga, tiga, tiga. Ako, ako.
Naku. Patay, patay, patay. Patay, patay, patay. Gawin mo. Ay, hindi, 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 hindi. Patay, patay, patay. Hindi, hindi. Kaya, kaya, kaya. Dalawa, dalawa, dalawa. Dito, takot, takot, takot. Patay, patay, patay. Patay, patay mo. Kaya, kaya, kaya. Patay ah. Bili, bili, bili.
Oh, shit.
Bili, bili. Patay. Yun, nice, nice, nice.
Oh,
Wait lang, lang. Nabay, nabay, nabay. Nabay, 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 nabay. Nabay, ako, salamat. Thank you.
Thank you ah.
Nabay lang. Wait lang. Ah, wait lang. Wait lang. Amulot, amulot,
oh yeah, very good.
wait lang, wait lang. Bye, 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 bye. Wait lang, bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Wait, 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 wait. We need more item.
Grabe, pati ganun.
Finish this. Wrong item sila. Patay. Patay, patay, patay. Okay. Patay, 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 patay.
Akin na to.
Ito, ito. Patay,
Oh, basagin mo.
Bitaw, bitaw, wait, go.
Gagi ka talaga.
Tama na, masama nakikipag-away.
Go, di ako yun, di ako yun, di ako yun.
Wait, saan mo ilagay yan? Dito yung extraction eh.
Saan ba yun?
Dito, pink.
Saan, saan? Ikaw nga, ikaw nga. Saan, saan? Next trans. Aga, ba't yung ano, ba't yung mami, ba't ako? Wala na rin, na rin, na rin. Wala, wala. Wala, wala, wala. Pati ako. Wala kayo. Next.
Like big items can fit in it.
Wala, next version tayo. Ay, eh, bato pala, bata pala yun. Bata pala yun.
Back to the topic.
Grabe, hindi ko na-expect yung larong iyon. At napaka-seryosong laro. At may mga monster na malalaki at may mga hilahan, tulakan at mga, ayan, may mga halong katatawanan din naman ng ating nagawa sa video ito. At nakapag-enjoy tayo at hope na na-enjoy ko din sa panonood na ito sa Repo. At sobrang seryosong larong ito, <laughs> hindi ko na pati natapos. If you like this video, please like and subscribe for more details and updates. At para ma-notify kita sa mga ating video, sa ating mga content about games, um, gameplay, at sa mga challenge na pa na yan. Huwag mo nang tata... <laughs> Huwag mo nang papatagalin, subscribe mo na yan.